Kabady, ang daan dito oh. Yan. Ganda ng daan dito mga kabady. Ah, nandito tayo sa may ano, ilog, kaya may kawayan mga kabady dahil doon sa ilog, ayan oh. Okay, pag nabali pala tong kawayan eh, mahuhulog na tayo mga kabady. Ayan oh. Pero ang ganda dito oh. Sigurado maraming ahas dito. Pero ang ganda ng tanawin, kung ganito lang baga ano mga kabady, ano. Ah, dito tayo sa Cuatro Marias. Yan. Dito ang area ko ngayon mga kabady. Tuloy-tuloy pa rin. Malapit na nga pala tayo sumahod sa YouTube mga kabady. Ngayong twenty-four na naman ng January, sasahod na naman tayo sa YouTube. Yan, yung mga dala natin mga kabady oh. Ang dami na naman nating parcel. Punong-puno na nga si kuya mga kabady, may dalang buko oh. Namitas pa si kuya oh. Yun, sarap niyan. Ay oh no oh, si kuya no. Yan, nagbuko na. Sige pre, salamat. Eh, vlog vlog.